Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran naman. At lapu-lapu agad. Umilalim pa. Ayan, sapul. Ganda ng buhay na mano. Kaya lang marami pang halaman dagat dito sa spot. Spot ito sa malapit lang sa isla. At ito may pulang isda, liglig. Ayun, gitik. Liglig or kauser kung tawagin dito. Masarap na isda ito kapag piniprito. At ito, bigan. Ayun, gitik. Ito yung spot na lagi namin pinagdadamihan ng danggit noong binata pa ako. Ito, meron pang liglig. Ayan, sapul. Hindi pa ito titirahan ng masyado ng isda at marami pang mga halaman dagat. Bigan uli or matampusa. Ayan, sapul. Magandang klase ang napakita na isda. Hanap uli. Oy, may danggit. Ayan, sapul. Sana maraming kasama ito. Tirahan nila ito. Kapag gabi, dito sila na pwesto. Talagbago, bali dalawa. Ayan, sapul. Kasauli. Ando na. Iniwan na ako. Hinto na! Mapagod maglangoy. Ay, ando na sa malayo. Yon, bumangga. Yari ka. Ayan, sapul. Mailap na ang talagbago at malaki na ang buwan. Maliwanag na. Ops, kulambutan. Maliit pa. Hindi pa ito pwedeng kunin. Makalahating kiluhin pa lang. Di ko kukunin at ito yung lagi kong pinagkukunan ng mga kulambutan kapag malakas na ang dagat. Ops, talagbago. May isa pa dito sa ilalim. Ayan, sapul. Bali dalawa.
Sana sunod-sunod na. Talagbago pa, dalawa rin. Ayan, sapul. Kasauli. Sapul din. Sana magpakita ang talagbago, dalawa-dalawa. Para madaling makarami. May pinapana yung kasama ko, danggit. Ito man sa akin. Ayan, sapul. May isa pa. Ayan, sapul din. May isa pa. Sapul uli. Bali tatlo. Kwartang linaw na ito. Sana matagpuan ko yung grupo. Oops, danggit pa. Ayan, sapul. Turos pala ito. Yung hindi na nalaki. Nagdidilaw-dilaw ang kulay. Liglig. Ayan, sapul. Kaprisyo rin ito ng mga danggit at talagbago. Hanap uli. Liglig pa. Ayan, sapul din. Sunod-sunod na. Langoy uli. Oops, talagbago pa. Dalawa. Ito muna. Ayan, sapul. Sumuot na yung isa. Aray, pumunta na sa pinakailalim. Sayang. Ito, may matampusa. Ayan, sapul. Hindi na lumabas. Sayang nung talagbago. Ito, talagbago. Ayan, sapul. Walang kasama. Wala yung kaasawa niya. Siguro nagtrabaho. Ito, liglig. Ayan, sapul. Pag wala ang asawa, sigurado nasa trabaho yan. Ito, mayroon pang talagbago, dalawa. Kasama muna. Ayan, sapul. Umalis na yung isa, liglig. Ayan, sapul din. Ang bato ay hamal yan. Ayun, tinamaan din. Sige, pakita pa kayo. Sunod-sunod na. Ops, manok. Madali ako makarami nito pag sunod-sunod. Ito, manitis. Ayun, gitik.
Haralo ang isda dito. Ito pa, may danggit. Kasa muna. Ayan, sapul din. Nasaan na kaya ang kasama nito? Sana grupo na ng danggit ang magpakita. Ito, may danggit pa. Ayan, sapul. Hirap nang ma ikasampana. Puno na ng isda. Ayan, sapul pa. Ala, sunod-sunod na. Ito, meron pa. Tatlo. Kasa uli. Ayan, sapul. Hirap na mag-abante ang pana. <laughs> Hindi na makagalaw at puno ng isda. Ay, umalis na. Pumunta na sa malayo. Kita itong marami isda sa pana ako kaya naalis siya. Ay, hirap na mag-abante ang pana ako. Kita na ng isda. Puno man talaga. Sana marami pang magpakita. Sigurado isang lutang dito sa bangka, puno ang kahon. Ito, danggit pa. Ayun, gitik. Malalapad ang danggit dito. Ito, may liglig, nakatago. Ayun, sapol. Isang uri ng lapu-lapu na masarap prituhin. Ito, liglig pa. Ayan, sapol din. Langoy uli. Ito, lapu-lapu. Ayun, sapol. Baraka or ogapo or pugapo kung tawagin dito. Masarap itong sinasabawan. Langoy uli. Ito, punong at danggit. Ito muna ang punong. Ayan, sapol. Kasa uli. Ayan, sapol din.
Sige, pakita pa kayo mga danggit. Punong uli. Ayan, sapol. Sunod-sunod mo talaga ang pamana. Madaling mapuno nito ang silo. Manitis. Ayan, sapol. Kahit marami pang halamang dagat, tumabi ang isda. Ops, bigan, or matampusa. Ayan, sapol. Magandang tiyagaan pag ganito. Langoy uli. Ito, dalawang danggit. Testingin kong dubulin. Igihin ko muna ng pwesto. Ayan, sapul pareho. Kwartang linaw na ito bukas. Sigurado na naman ang pandurudugtong. May isa pa. Ayan, sapul din. May manitis pa. Ayan, sapul. Nasaan na kaya ang iba? Ito, talagbago. Ayun, sapul. At nag-akyat na ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ayos man ang isang dive. Namumula. Liglig. <laughs>
Shout out kay Jim Dulay from Bulan, Sorsogon.
Nasusurahan.
At shout out rin kay Mary Ann Bitoon from Kuwait.
Blo.
At shout out rin kay Danny Enverga. At shout out kay Kawan Heart T V.
Buwa kaya kasi ito.
Shout out rin kay Gregorio Kanini.
Simula't simula hindi nawawala.
At shout out sa Family Taboso from Catanduanes.
Ito na yata ay nakita ko may kain na shell. <laughs>
Shout out kay Bicolano Living from Binangonan, Rizal at Paladin Family. At shout out kay Toto Kalingaw from Coron, Palawan. At shout out sa Hudoso Family from Pinamangkaan, Mandaon, Masbate.
Namumula.
At shout out rin kay Sinaida de Borja.
Shout out kay Jimmy Marpel from Bulacan, Bulacan. Shout out kay Pamela Escote. Shout out sa Jose Rojas family ng Katagdan, Sibuyan, Romblon.
Di na masama ang pangalawang dive.
Shout out kay Core from San Lorenzo. At shout out rin kay Mary Jean Molina at sa kanyang pamilya from Submakin Labo, Camarines Norte.
Mawalatan ka man.
At shout out rin kay Beatrice Bangis from Tondo, Manila.
Mga dalawang kilohin na lang kulambutan mo.
Shout out rin kay Asher Kadi Pulupot from Del Gallego, Camarines Sur. At shout out kay Clarin Lee Pingol from Mabikal, Floridablanca, Pampanga.
Pwede yun. Nakukuha.
At shout out rin kay Alwin Cecilia.
Yan guys, mga isang dive pa kami. Baka madagdagan pa. Andyan ang buwan, palubog na.
At shout out rin kay Joel Soterio.